Gusto ko sana, bago umuwi ang mga kabataang nakikinig sa akin, ay maiwan sa kanila ang aral ng Diyos kung papaano sila magkakaroon ng magandang kinabukasan. Alam kong hindi magtatagal ang mga magulang na sa ngayon ay kumukukup sa inyo. Bukas makalawa ay aalis sila sa mundong ito at sa panahon yun, kayong mag-isa ang magdadala ng pasani ng inyong buhay. Kaya't ngayon pa, maaga pa, paghandaan ninyo kung papaano kayo ditindig pagdating ng panahon yun. Sino ang pinapangakuan ng Diyos ng maunlad na kinabukasan, magandang kinabukasan sa hali ng mga anak? Pakinggan ninyo ang aral ng Diyos sa Epeso 6.1-3. Mga anak, sundin ninyo ang inyong magulang. Alang-alang sa Panginoon, sapagkat ito ang nararapa. Tuloy. Igalang mo ang iyong ama at ina. Ito ang unang utos na may kalakip na pangako. Ganito ang pangako. Ano? Ikaw ay giginhawa. Nakita niyo? At lalawid ang iyong buhay rito sa lupa. Sino ang pinapangakuan ng Diyos ng magandang hinaharap, kaginhawahan at paglawid ng kanyang buhay? Siguro hindi napapansin ng iba ito. Pero sa Biblia ito, unang utos na may pangako. Unang utos na may pangako. Sa ang lahat ng utos ng Diyos, may kalagit na pangako. Pero ang kaula-ulahan, nangilakipan niya ng pangako. Ang utos, igalang mo ang iyong ama at ang iyong ina. Sundin mo ang iyong magulang kapag kang ipinatutupad sa iyo ay alang-alang sa Panginoon. Kaya kung tatanungin niyo ako, mga anak, mga kapataan, Paano ho gaganda ang kinabukasan ko? Depende sa tratong ginagawa mo ngayon sa magulang mo. Pagka masama ang trato mo sa magulang mo, paglapastangan ka sa iyong ama at saka sa iyong ina, kakainin mo yan pagdating ng araw. Aalihin mo ang masamang kamalasan sapagkat susumpay ng Diyos ang lapastangan sa kanyang mga magulang. Pero gusto mong ikaw ay guminhawa, gusto mong sundang ka ng magandang kapalaran, magsilbihan mo ang bagulang mo, hindi naman yung pagsisilbi katulad ng isang kalipin, igalang mo at lalo na pag ang ipinatutupad sa iyo ay ang kalooban at ang aral ng Panginoon. Ang hindi mo lang susundin, pagka ang mo hindi kahit ka sa sumambat lumuhod sa ibang Diyos kung hindi mo siya kapanampalataya, yon hindi masamang salansagin mo yun sapagkat hindi siya ang sinasalansang mo ron, kundi yung maling pananampalataya. Pero ang magulang mo ay Iglesia ni Kristo. pinalaki ka sa mga bagay ng Iglesia. Pero ayaw ka sumunod. Mga kapatid, tandaan ninyo, ako, pinag-aralan ko yung kasaysayan ng mga pamilya sa loob ng Iglesia. Wala pa akong nakita, wala pa na pinagpalang anak na sa kanilang magulang. Walang, hindi kayo ang nagbibigay ng kapalaran ng Diyos, tandaan nyo. Kahit na anong dulong ang marating ninyo, kahit na anong kalaman ang mapunta sa inyo, pagka kayo binawian ng grasya ng Diyos, hindi kayo uunlad, hindi kayo magtatagumpay. Sana kasalala yung pagtatagumpay. Pinagdidiinan ni Apostol Pablo, sundin mo ang iyong magulang, igalang mo ang iyong amatina, yan ang unang utos na may pangako, ang pangako Giginhawa ka! Lalawit ang iyong buhay dito sa lupa. Kaya, ano po ang hinanakit ng Diyos sa ilan sa mga sambahayan na hindi ko gustong iwan ang mga talatang ito sapagat yung iba sa Diyos sila naghihinanakit pag nakikita nila ang kaawa-awang kalagayan ng tahanan, kaawa-awang kalagayan ng sambaya. Kuminsan, nakapagihina na kitang magula. Nasasabi niya sa Paninoon Diyos, bakit mo ginawa ito sa akin? Ang aking mga anak ay nagugutom. Ang aking mga anak, hindi ko mapapag-aral. Ang mga may sakit, hindi ko na maipagamot. Kami ay lumalong sa kahirapan. Bakit mo kami pinabayan? Kung nakapagsasalita ng ganyan ang isang magulang o ang isang anak, pagka siya naghihinalapit sa Panginoon Diyos, ang Diyos man, meron ding hinahanap. Meron din siyang hinalakit sa mga magulak sa mga sambahayan. Ano po yan? Bakit ang iba'y hindi niyo pinagpapala? Ganito ang sabi sa 17 hanggang 18. Ganito ang sabi ng panal ng Israel, ng Panginoon mong sa inyo'y tumubos. Ako ay ang Panginoon ay yung Diyos. Tuturo ang kita para kaumulat. Ia. Yeah. Papatnubay ang kita saan ka pumunta. Tuloy. Kung sinusunod mo lang ang mga utos ko, pagpapalasa ay dadaloy sa iyo. Parang ilog na di natutulo ang agos. Kagumpay mo sana ay sunod-sunod. Parang dating ng alon sa dalampasin. Ano po ang sabi ng Diyos sa mga naghahanap ng kanyang kalinga? sa na naghihinanakit pagka hindi tumatanggap ng pagpapala. Ang sabi ng Diyos, ako ang nagtuturo para ikaw ay umunlad. Ako ang pumapatnubay saan ka pumunta. Pero kaya kita hindi pinagpala, sinunod mo sana ang mga utos ko para ang pagpapala ay dumaloy sa iyo. Alam niyo, mga kapatid, sa inyo nakarating ang mga harap ngayon. Meron siguro inilalaan ng Diyos na pagpapala sa inyo. Kaya siguro kayo nagpukumamot na gumising at pumunta ng maaga sa bahay sa bahay. Sapagkat meron palang inilalaan ang Diyos na pagpapala at diya sa inyo. At ngayon narito na kayo sa kanyang banal na paningi. Mang kapatid, inaantay ng Diyos ang inyong reaksyon. Inaantay ng Diyos ang inyong pagtugon kung papaano nyo tatanggapin sa buhay niyo, ang mga narinig ninyong aral. Alam ko ang suliranin ng tahanan, alam ko ang suliranin ng maraming sampahayan, pero dumating na ang pagkakataon na tayo ay pinagsasalitaan ng Diyos. Hinahanap niya ang pagmamahal sa Kanya, hinahanap niya ang pagsunod sa Kanya, ang pagtalima sa Kanyang kalooban, kaya niya pinipigil ang pagdaloy ng mga piyayin. Kaya ako'y eh, magmamakaawa sa kanila. Mahawa ka sa aking Panginoon. Pagka papatpasan mo ang iyong iglesia, isama mo ang mga kapatid ko sa ito. Tignan mo ang kanilang kalagayan. Hindi man sila magsalita sa iyo, patid mo ang sunirani ng bawat tahanan, Pero gusto nila ang magmakasunod sa iyo. Kaya nga sila pumasok sa iyong iglesia. Kaya nga nila tiniis ang pagtatakwil ng Ama't Ina na hindi nila kapanampalataya. Kaya nila tiniis ang lahat ng mga pag-uusin sapagkat mahal ka nila, Ama. Gusto nilang pagsilbihan katigit sa lahat ay makasama ka pagdating ng dakilang araw. Kaya naman ngayon, tinihilig ko sa iyo, halika, babain mo ng basbas, -bas, unahin mo mga Ama, ang mga amang naghahanap ng ikabubuhay mamaya lalakad na naman sila. Ang gabay ni hindi alam kung saan sila makakakita ng pagkakakitaan. Hinihiling ko sa iyo, dakilang Diyos na nasa langit. Halika ngayon sa mga ama, ituro mo sa kanilang mga pa, sa kanilang paningin, sa laro ng biyaya na maiuwi na nila sa kanilang tahanan. Basbasan mo rin ang mga ina na siya tumatanggap ng biyaya. Kung maliit man ang tinanggap nila araw-araw, ikaw na ang bahala. Basbasan mo, palaguin mo sa loob ng tahanan sa pumagitan ng pagpapalang ibibigay mo para makasapat sa pangangailangan ng sambahayan. Ama, pagka dadalamin sa iyo mga anak mong ito, pagka sila inulot sa iyo, pag may suliranin ng sambahayan, ngayon pa, inaanyayahan na kita, Ama, dalawin mo ang sambahay ng iyong mga anak at sila mo na ikaw ay hindi magpapabaya sa kanila. Basbasan mo kanilang mga anak. Bahala ka na sa kanilang buhay. Bahala ka na, Ama, sa kanilang kinabukasan. At ang mga anak na narito, ang mga magulang ay hindi pa iglesia ni Cristo. Ikaw ang kanilang magulang. Bahala ka na rin sa kanila. Tawagin mo ang mga magulang nila at sila'y tulungan mo na makapanindigan hanggang sa wakas, tumayo kayo tayo mananalangin.